Gusto mo bang magsimula ng negosyo pero takot na takot kang malugi? Huwag ka mag-alala. Sa video na to, ituturo ko sa iyo yung tatlong tip na pwede mong gawin at i-implement agad para mapababa ang risk ng negosyo na gusto mong simulan. Una, start small, scale smart. Huwag agad mag all in. Simulan mo sa maliliit na hakbang para matest mo kung mag-work ba talaga ang idea ng negosyo mo. Kapag nakita mo may demand, saka ka mag-decide kung gusto mo mag-expand into the next level ang business mo. Ikalawa, leverage on other people's experience. Hindi mo kailangan magkamali sa parehong mga pagkakamali ng ibang nagsimula. Matuto ka sa mga successful na negosyante o maghanap ka ng mentor para maiwasan mo yung mga common mistakes at matutunan ang mga best practices nila. Ikatatlo, build a cash flow safety net. Huwag mo agad iwanan ang main source of income mo. Kung posible na simulan mo siya ng part-time. Make sure na maingat ka dapat sa pera dahil ito ang isa sa mga dahilan kung bakit hindi nakakausad ang isang negosyante. Iwasan ang mangutang, pero kung nangutang ka na, you have to pay close attention na mabayaran mo agad at hindi mag-inflate ang interest.